Hi guys, so for today's video, samahan niyo ako bumili ng mga gamit sa school at saka ng grocery. So mag-grocery tayo ngayon at saka bibili ng mga school supplies.
Pasukan na nga sa June 16 kaya kailangan ng bumili ng mga gamit sa school ng mga bata. Kaya naman for the go na ang person dahil nagpadala nga ang aking kapatid at ibili ko daw ng mga gamit sila sa bahay. So ayun, nagready na nga akong umalis dyan dahil 4 PM na yan ng hapon. So medyo maaga ako umalis kasi nga para hindi tayo madatnan ng gabi, hindi tayo abutin ng gabi dyan kasi medyo matagal din naman ako. Kapag namimili ako ng mga gamit, gusto ko kasi surely tapos hindi na ako kailangan ibalik-balik pa. So ayan, habang nag-aayos ako ng motor, syempre nag-pray muna ako dyan paglabas ko. Kasi gusto ko safe akong nakakarating sa bahay at hindi nag-aalala ang aking nanay.
Guys, ito lang mga gamit.
So bale may kwento nga pala ako.
Tapos, panghanda nila bukas.
So nung umuwi na ako dyan, may nadatnan ako engkwentro, panibagong, ano ba yun? Banggaan na naman doon sa may malapit sa Rusi, sa may malapit sa police station dito sa Polangui. So napanood ko nga rin yun sa balita. Hindi ko siya actual na nakita pero nakita ko yung scene, ang dami-dami parang tao at saka sobrang traffic. So nandito na nga ako niyan sa loob ng hypermarket dito sa Centro Mall. Tapos kumuha muna ako ng isang cart. Siyempre isang cart lang naman, alangan pa, ilan pa ba ang kaya ko, eh konti lang naman ang pera.
So, ang bibilin lang natin is spaghetti.
So ayan, diretso ako agad ako, naghanap ako ng mga kailangan na gagamitin bukas.
Ngayon lang ako ay, hindi. Nag-grocery na pala ako dito dati. Dito kami ito sa Centro Mall.
So syempre dahil mag-isa nga lang ako, syempre ang hirap-hirap mag-video, wala sa ating nag-video guys.
Punta dito kasi sobrang dami mong pagpipilian. Hindi na sila ng bag.
So ayan, una kong kinuha itong butter coconut. Favorite ko kasi yan, tsaka favorite din yan ng dalawang bata.
Tapos, bibilan ko pala sila Nonoy ng sapatos.
So binilhan ko sila, yan ang una ko nakita eh, bakit ba? Tapos naghanap ako dito ng spaghetti.
Lang. Ganda naman nito. Ang laki oh.
Ng isang kilo lang naman ang bibilin ko kasi konti lang naman kakain. So ayan. Tapos pagdating dito sa dulo, ayan, nakita ko na naman yung mga headband-headband pero hindi ako bumili. Nakita ko lang na cute kasi.
Wala din.
Tapos hinanap ko na yung area kung saan makakabili ng mga, ang layo-layo ko na pala, napunta na ako dito.
Tsinelas ni Nonoy. Wala na si Nonoy tsinelas eh.
So maganda nga pala dito sa hypermarket kasi nandito na lahat, tapos malawak siya.
Huwag na yung ipit-ipit. Mabilis masira.
Ang kaibahan nga lang is hindi ko nagamit yung card ko dito kasi hindi sila tumatanggap ng card ng LCC at saka hypermarket kasi magkaiba.
Bili tayo nito. Itutusok natin sa hotdog.
So kumuha din pala ako ng marshmallow at saka Lucky 7. So itong Lucky 7 na to medyo mura to. Mas maganda to, makakatipid tayo dito. Ilalagay ko nga pala yan sa spaghetti. So instead na giniling, so ayun, kumuha na lang ako ng Lucky 7 na isa, tas hotdog ang ilalagay ko. So bali hindi na nga pala ako na bumili ng hotdog dito. Doon na lang ako bumili sa tindahan sa bahay kasi 4 na pirasong malalaki lang naman ang bibilhin ko. Tapos after nun, kumuha na ako ng toyo spaghetti at saka itong isang buong manok na to kasi gusto kong gawin, ipapa-adobo ko to.
So, ito lang.
ng tag iisang piraso kami para saktong-sakto lang. So ayan, tinignan-tingnan ko nga dito yung hotdog pero ayun, medyo namahalan ako. Sabi ko apat lang naman ang kukunin ko kasi nga itutusok-tusok ko doon sa marshmallow. So ayan, after nandito na ako sa counter, medyo natagalan ako dito kasi kulang ng pangsukli tapos walang halos puro barya na nga lang ang binigay sa akin. So ayun, pagkatapos niyan dito naman ako sa Hataw. So syempre akyat tayo sa second floor kasi nandun yung aking bibilhin. So maganda nga pala dito sa Hataw kasi nandito na rin lahat ng gusto mong bilhin tapos mga mura pa siya.
May makikita ako ding bag at mga uniform.
So nagulat ako kasi nung isang linggo pagpunta ko dito sobrang dami pa niyang mga bilihin, sobrang dami pang bag, as in full stock pa to kasi nga bago mag-June nung next week, hindi pa siya June, May pa siya.
Ang cute. Ay, ang cute.
Pumunta ako dito kasi bumili nga ako ng aking backpack kasi nahihirapan ako doon kapag nagmumotor ako.
Oh, daming sapatos.
Gusto ko nasa likod ko na ang aking mga... Pag-akyat ko dito, diretso ako dito sa may mga sapatos at saka sa bag.
Tapos, mga pang school.
So namili-mili muna ako.
Mga pang teenager ka di eh.
Tinansya-tansya-tansya ko muna. Ano ba yan? Nabubulol na naman ako. Tinansya ko muna kung alin yung mga sukat sa aking mga ilalab na pamangkin.
No, buso-buso ba gidi oh.
So naguguluhan nga ako dito at magulo rin ang video. Ano ba yan? So ayan, naghanap na ako dyan ng bag. So bali tatlo ang bag na pinili ko nga pala dyan kasi binilan ko din si Jimar.
Cute oh, kay Ate Love.
Si Edmar lang ang hindi ko nabilhan.
Kaso kulay black.
Ito sanang kulay black na gustuhan ko yan kasi maliit lang siya, saktong-sakto lang siya kay Ate Love.
Magkano to? 299. Ang cute-cute, ang liit.
Kaso nga lang black siya.
Labas ang ibang kulay.
Baka maganda siya pang teenager. Kaso gusto ko ibang kulay naman. So bata pa, dapat pag bata colorful ang kanilang mga bag. So unang napili ko kay Ate Love itong kulay violet. Ube na kulay ng bag. Sabi ko parang ang laki naman kako nito sa kanya kaya naghanap ako ng iba. So dito sa dulo nakahanap ako ng maliit. So pero purple din siya, pero light purple lang siya ang kulay niya kaya maganda siya pero medyo pricey lang, pero sabi ko magagamit niya na to hanggang 2 years. Magagamit niya to kasi matibay na to mas matibay to sa mga bag na binili ko nung una.
Ay, ang hirap.
Lalo na itong nabili ko para kay Nonoy kahit mumurahin lang siya at saka yung kay Jimar.
Ayun.
Medyo mas mahal pa nga yung binili ko nung next year na bag nila Nonoy pero mabilis lang siyang nasira guys.
<laughs> Kay Ate Love to. Di ko aram ang size pati nila.
So after nyan dito naman tayo sa shoes corner.
Ay, ng mga tel na Nonoy. Saka ko na sinarababaklan sapatos.
So ayan na, medyo natagalan talaga ako dyan as in kasi nga ini-estimate ko na sa kasya ba sa dalawa yung sapatos na bibilin ko.
Guys, nandun yung bag. May brown. Kung gusto ko.
So nagustuhan ko din pala ang bag na yan. Yan yung bag na hinahanap ko. May brown dyan at saka yung isa para siyang dirty white.
Gusto ko kan pwede ba sa duwa para makaskul sinrang sapatos. Tapos si Nonoy.
So wala tayong budget kaya naman hindi natin yan bibilin for today's video.
Dalawa.
So namili na nga pala ako dyan ng sapatos ni Nonoy. Tsaka una kong nakita itong kulay blue pero parang ang pangit ng kulay, napapangitan ako yung sa kanya. So ang pinili ko is color red.
Na anong tatak nun? Nike ba yun? Ewan, o Adidas yata yun. So, ayan, bumili na ako. Ready na siya. Tapos, ayan na din ang shoes ni Ate Love. Tapos, bumili din ako ng isang partner na uniform ni Ate Love. At saka, nakita ko nung isang taon ko pa sana yun, gustong palitan yung palda niya kasi sobrang laki sa kanya. So, ngayon, ayan na. For the go na, nabili ko na siya. So, diretso na ako dyan sa counter. Nasa 1.6 plus ang binayaran ko dyan. So, nagbigay ako ng 2K. So, sabi, mag-avail daw ako ng card. So, hindi na ako nag-avail dyan kasi 100 pesos, nagtitipid nga tayo, di ba? So, ayan, after nyan, umuwi na ako. Diretso na sa labas. Wala nang eme-eme kasi sobrang alas 5 na yan ng hapon. Tapos, pag diretso dito sa labas, yung mga groceries, nilagay ko lang siya sa ilalim. Tapos, inibabaw ko yung mga, ano yan, yung mga pinamili ko kasi if in case na magtagas yung manok, hindi madudumihan yung sa ilalim. So, ayun, pagdating ko sa bahay, ayan, excited ang dalawa. Tapos, kinapakapa ko nga dyan si Ate Love kasi medyo siya nilalagnat siya, hindi daw maganda ang kanyang pakiramdam. Tapos, si Nonoy man excited na nakita sa mga gamit niya. So, ayun lang, pagbaba ko dyan, diretso na ayos-ayos at saka, ben, nagkape-kape yata ako yan. So, ayan lang for today's video, guys. Thank you for watching. Again, bye-bye. God bless. At see you sa ating next vlog. Maraming maraming salamat po sa palaging nanonood. Bye-bye.